Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay magplansa tayo guys. Magplansa tayo ng bedsheet. Samahan niyo ako guys aking pagplansa. Ang aking plansa ang lalaki. Ang aking bedsheet. Unahin ko muna itong punda. Kunting hagod-hagod lang guys. Tama na. Ang hirap pag ganito guys.
Ang hirap magplansa pag may garter. Okay. Ay, sabit. Uy. Kailangan mong nagpa-plansa kami pag kunti lang yung labahan namin, plansahin. Eh, nag-iisa lang yung amo ko. Isa lang yung isang beses lang yung anak pumunta dito. Yan, kung ano lang kasi wala naman ako plansahin, ay ako na lang nagplansa. Pero pag marami, sa labas. Pero yung malalaki dito, yung comforter, sa labas yun yung pinaplansa. Ito lang. Kasi yung machine namin, hindi kasya yun. Yan na guys, oh, yung may garter. Ayan. Isa na lang.
Dati talaga hindi ako marunong magplansa nito. Pero ngayon natuto na rin ako. Hirap na hirap ako magplansa.
Pag naglalaba ako nito, hindi ko to inaano, yung pinipiga. Kasi para hindi ko mahirapan magplansa. Kasi kung pipigain mo siya, masyado siyang gusot. Kailangan siya walang ano. Tapos, pagsampay mo, talagang i-ano mo siya, i-ganyan mo siya. Para, mindset talaga, mindset ba? Mindset. Kasi mahirap ng, ano, ng plansa ng ganito. Bilis lang. Oh, tapos na. Ang bilis lang. <laughs> Tapos na guys, ito na ang aking plansa. Tapos na ang aking plansa sa bedsheet. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. Don't skip my ads, guys. Bye! Thank you for watching, guys. Tapos na ako magplansa. Yan lang naman ang aking plansahin, guys. Bedsheet. Kasi yung amo ko nag-iisa lang naman. Hindi man siya bihis ng bihis. Yan lang ang aking bedsheet. Kasi yung amo ko every week nagpapalit. Eh, kaso lang pumunta yung anak niya dito nung isang araw. Yan ang nilabhan ko, guys. Ito. Nilabhan ko. Yan ngayon. Naplansa ko na. Sige guys, bye-bye. Thank you for watching. God bless you all.